Ano, sa kanyang eskwelahan guys. Yan. Yan guys siya guys. Ayan. Ay mama! Yan guys. Yan, ihatid na siya guys doon sa season kasi doon siya sasakay ng ano, bus patungo doon sa kanyang ano, sa kanyang pinapasukan guys.
Uwawon na.
Ano na kasi ito guys, college na. First year college na guys. Ihatid na siya guys kasi bukas may pasok na siya. Kaya ayun guys. Malayo pa kasi dito ya guys yung ano, yung sakayan. Nandun pa sa lungsod, mga one hour pa yung biyahe. Tapos ang hirap pa ng daan guys.
Sige na, labong na iwan. One.
Yan guys yung mga dala-dala nila guys. Yan.
One lagi.
Yan yung dala-dala nila na ano. Yan. Ilalabas na yung ano namin guys, yung motor namin. Yan yung asawa ko guys. Yan. Yan yung, yan yung estudyante ko guys, college na yan guys.
College labor.
College labor na yan, college level na yan guys.
Kalit labor.
Yan. Yan. Talagang malaking ano to guys, malaking tulong to sa amin tong ano na to, service na to guys.
Malaking mata. Eh, ito cute na paingon dito din. Nak, ito cute dito nak, paingon nak dito nak. Up.
So, ayun guys, ayan. Tapos ilalabas na si Pogi guys.
Alias Pogi.
Yung, ayan yung asawa kong pinakagwapong nilalang dito sa mundo. Ayan. Ilalabas na yung malaking tulong talaga to sa amin guys, yung motor na ito guys. Ayan yung anak ko guys, ayan.
Na guys, mo uwawon.
Kasi ano, yan talaga guys, guys, yung
Ano guys, malaking mata yan guys oh.
Mata na kami.
ano talaga yan guys. Malaking tulong talaga sa amin to guys.
Parang kuan dyan. Parang mga go.
Kasi nga yung mahal ang pamasahe dito sa mahal ang pamasahe dito sa amin guys.
Mag magugugo.
Kaya bumili kami kahit ano lang, kahit kahit mura lang, ano, kahit sikanhan lang guys.
Parang mago.
Ayan guys.
Parang mago na guys. Ina. Ina. Hi, hello. I love you. Baka mo goodbye kiss.
Ayan. Saba plok. Saba bale, nag-vlog ko.
Ano kayo nga to?
Saan ba, Plong? Guys, kahit gano'n lang yung sasakyan namin guys, napaka ano yan guys, napaka importante yan sa amin ito guys sa bundok kasi alam mo na guys, kapag may pupuntahan tayo, may maano tayo, kahit gabi na. Kaya ayan. Kaya palagi ko yan winawas guys. Winawasingan ko yan kasi yan ang katuwang natin palagi. Hmm. So, ayan. Oh! So, ayan guys. Ayan. Ayan, ayan na sila guys. Ayan. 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 Ayan sila guys. Ayan. Tayo naman guys, mag-ano naman tayo sa gawaing bahay kasi marami pa tayong gawaing bahay guys na hindi pa nagagawa. Kasi kaano lang natin guys, kagagaling lang natin sa ayan guys. Ayan, umalis na yung anak ko guys. Kasi ano siya guys, papa, may ano, ka, ano kasi siya guys. College na yun guys. May pasok na siya bukas. Mamaya din may practice sila mamaya sabi niya. Kaya ngayon nagpahatid siya ng maaga sa kanyang papa. Tapos ano guys, kasi yung paaralan niya guys malayo, nasa ano Magpayang. Kasi dito kasi sa amin guys, yung school sa amin hanggang ano lang, hanggang set, oh, hanggang ano lang, grade twelve lang, senior high lang, hanggang dito lang. Tapos yung pag matapos ka na ng senior high, doon na naman, doon naman tayo sa, doon naman sa syudad. Kasi yung syudad dito sa amin guys, ano, Surigao, yun yung syudad namin. Kasi sa amin guys, barangay lang to. Barangay Mayag. Yan nga yung title sa aking YouTube channel, Barangay of Mayag, para malaman nyo guys kung ano tong Barangay Mayag. Sa amin guys, Barangay Mayag lang to. Tapos yung lungsod namin guys, Sison. Yun yung lungsod namin. Tapos yung ano namin, yung yung city namin, Surigao, yun yan, yan ang syudad namin guys dito. Yun ang city namin. Tapos ayun. Tapos Doon sila. Kaya ayun guys, kaya nga, kaya nga tayo guys nagsisikap para tapos sa ano guys, yung pangalawa ko naman na malapit na din mag-college. Kaya ayan, kailangan natin magsikap para mapatapos natin yung mga anak natin kahit ganito kahirap guys. Kasi gusto ko kasi guys na kahit na kahit ganito lang kami kahirap, kahit ganito lang kasimple yung buhay namin, at least makatapos yung mga anak namin sa pag-aaral guys. Kaya ganun. Kaya, kaya ganun, magsisikap, kaya nga magsisikap lang tayo guys. Kaya nga kahit anong ano, matapos yung anak natin sa pag-aaral. Kaya sa nanonood ng aking vlog, sa aking video, maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking